Hello, Marco. Hello, Marco. Where are you?
I am inside the house.
Why are you inside the house? I think I saw your bullet somewhere.
I saw you.
Yeah, I guess not. Where are you? You come out now. I can't find you. Yeah, so nag uh, lalaro kami ni Marco ng uh, walkie. Although, wait lang. Kaya na pa po ako nagising. So nakapag uh, nakapag uh, tapon na po ako ng basura po natin. Yan, saka yung sa harap, nalinis ko na rin po. Ah, uh, Lunes po ngayon, tapos maganda yung araw. Hindi gaanong uh, malamig, kaya maganda po mag uh, garden. So ngayon dito ay Thanksgiving, kaya wala pong uh, pasok. Yes, Marco, go ahead. Yeah, so ngayon puntahan po natin yung uh, harap, yung ating uh, nilinis po kanina. Ito na po yung ating uh, kangkungan po dito sa harap. So kahapon, ito lang muna yung uh, inuna ko. Kasi dito mag uh, tatanim po tayo ng uh, bawang. Kaya tinanggal ko po pati yung uh, ugat ng pong ating uh, nakatanim na bawang. Yung tatlo po na yan, uh, kahapon ko rin po ginawa yan. Kaya lang hindi ko na blinag kasi para matapos mo kagad. So yung ginawa ko dito, kinat ko lang siya. Hindi ko siya tinanggal yung ugat kasi ang dami pong ano eh, ang dami pong uh, earthworms, ang dami pong bulate. Kaya hinayaan ko lang, hindi ko lang ginalaw yung uh, lupa po dyan. So same lamang din po yung ginawa ko dito. Yan. Ang dami kasing lumalabas na uh, bulate kapag tinatanggal natin yung ano, yung mga ugat. So ayan mga kagulay, nalinis ko na yung ating ano dito sa harap, yung ating uh, kangkungan. Ayan. So sa next year, sa spring, pwede na po yan. Ito, dito tayo maglalagay ng ano, uh, garlic. So ngayon naman ang gagawin ko, yung mga uh, talong po dyan sa gilid, i-harvest ko po yan siya ngayon. Yan. Tapos tatanggalin ko na, tapos lilinisin ko na rin para makapag uh, linis tayo mamaya dyan sa ating ano, sa kabilang side po ng ating uh, garden. So ayan, yung ating ah, kangkungan po next year. Tapos ang pangatlong bed, yun nga po, garlic po siya. Tapos nilabas ko rin, diniligan ko, pinarawan ko yung ating mga tanim po na nasa loob. Ah, yung iba nasa loob pa naman, tapos mamaya lalabas ko rin po yan. So yung mga malunggay po natin nandito po sa loob.
Yan, yung kalamansi pa lang, tsaka ano, uh, dragon fruit and uh, papaya. So kahit pa paano may nakikita pa tayong mga kulay green na bunga ng pong ating uh, mga halaman. So yung lumalaki na po yung mga ano niya, oh, yung mga bunga po ng ating uh, kalamansi. Yan. Yes, sir.
Um, this time can you hide?
Ah, okay.
Thank you, thank you.
So maglalaro muna kami ng uh, walkie ulit bago po ako mag, ano, mag-start maglinis. Hello Marco, I'm going to hide now. Over. I'm ready, I'm ready. Dito tayo magtatago sa ano. Dito tayo magtatago sa ilalim ng ano. I'm ready, Marco, I'm ready. Dito tayo magtatago. Ewan ko lang kung makita niya ako. Hello, I'm ready. Where are you? Over. Yeah, I'm just like very in a hide spot, super close to the uh, greenhouse. I give you a clue. You need to press the button when you're talking, right? Over. I just call Kuya and just like ask him to play outside. It was nice today. Over. Pumasok pa siguro sa loob. Matagal pa siguro yun. Ayan, so. Ah, dami pang i-harvest ito mamaya, oh. Pipitasin ko kasi yung dahon wala na. Dami pang upo. Sobrang dami ng upo ngayong taon. Saka, pati, pati siguro yung ano, mamaya, yung mga sili, harvest ko na rin. Nagluto po kasi dun eh. Yung parang po ako niluluto ano, ah, lechon belly. Para mamaya, kasi Thanksgiving nga po dito. Check ko lang po muna. Ayun na si Marco. Lalabas sana ako dun kaya lang. Papunta dito. Hello Marco. Hello Marco. Over. Hello Marco. Can you find me now? Over. Hello Marco. Do you copy? Over. Saan na kaya yun? Saan na kaya nagtago?
Ayun siya, oh. Gotcha!
I found you.
<laughs> I was like, like went outside because
Yeah, I was just sleeping. I already know.
oh yeah? Oh, you know it.
Yeah. <laughs>
<laughs> Okay.
Wait, and
Baka masunog yung ano namin kaya nilabas ko. Ang ating lechon belly. I'm in the front yard harvesting the uh, eggplant down here.
Papa, do you give up?
Yeah, I guess I give up. I can't find you. I just like look around all over the garden. I can't see you. Where are you? Where did you hide? Over. Daming bunga.
You were inside the house in the bathroom. No! Yeah, we were.
Hello, Marco. You're inside the house? Over.
I was just outside here.
Ha.
I was.
You need to press that button, eh? Over.
Papa, I'm here on the doorstep.
Where's your radio?
Right here.
Okay.
Papa, guess what?
I'm here.
Marco, me and Marco were hiding in the dark bathroom.
<laughs> Why in the dark bathroom? You're silly. That's like I can't find you.
Yeah. <laughs>
You're so silly.
Papa, when are we going to remove this tree stump?
Um, we cannot remove that one. It's still hard. It takes two to three years before it's just like get rotten. Or maybe four years. I don't know. It's depend.
Papa, guess what? Um, that when out, um, when you were counting, I was just at the doorsteps.
Ah, I can't find you. I just like uh, check the.
And then when, and then when um, you were then like come in the front yard, I was like, oh no, and then I went inside. <laughs>
I just like check your lechon. That's why I can't just like see you.
No, wait, now you have to hide.
<laughs> I'm just like harvesting this thing.
No, after.
<laughs> After this one.
Eggplant?
Okay, thank you.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Eggplant.
Maybe you should help me. Just like pull it like that.
Yeah, yeah. Just pull it. That's it.
Yeah, just like here. Because it's...
Oh, it's so simple.
Mm-hmm.
There, here, see? But how can I help too?
Yay, easy.
Yeah.
Okay, where's the radio? Pop.
I can just like close it so that it won't get low, but
Pop. Oh, yeah.
yeah. There's more big uh, down there.
No, just not in our pocket the radio. This time, Kuya and Papa are gonna.
Okay.
This time, me. You want to?
I'm I I'm
Same hide and seek. Bad one.
Yeah. Buti may katulong ako.
Bad is this bad?
It's okay, we're gonna use it for fertilizer.
A double eggplant.
Wow.
Wow. Pop this. Pop and pop. Papa, how old? No, we're not in here. I see Kuya.
What's that supposed to mean?
Buti Kuya, just like the song.
Busi kuya?
No, once upon a time, and Buti was a time.
<laughs>
Five said that.
Once upon a time, and Buti was a time. We
Oh, a really giant.
Yeah. There's so big ones. There's lots of big ones. But I forgot the giant one.
I see that. Here, see. On my little we need more some further. Ho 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 ho. Ho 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 ho.
Ito na po yung ating pinaka pahinga ngayong uh, hapon. So namimitas po ako ng uh, siling uh, labuyo. Saka may mga napitas din na po akong mga siling panigang dito. Ano, uh, kayin yan saka Thai chili magkahalo. Yan yung ating siling uh, panigang. So i-freeze natin yan, tapos uh, supply po natin sa next year. So ngayon, uh, ito na po muna yung ano ko, pahinga. Bukas ko lang po ipapakita yung aking mga ginawa kanina kasi uh, pagod na po akong uh, mag-ikot. Tapos baka may makita pa akong gagawin. Gagawin ko na naman po ulit. So <laughs> ito na muna yung aking <laughs> gagawin ngayon. Hindi na muna ako pupunta dun kasi pag may nakita kasi akong gagawin, yung ginagawa ko po kaya ang hirap. So kaya ngayon nagpapahinga na po muna ako. So ma marami na po akong nalinis. Yung sa harap malinis na, yung sa may gilid, sa may paglagay din ako ng konting lupa dyan sa mga bagong raised bed. So marami na po. Dahan-dahan lang naman kasi tapos magandang panahon. Tapos bukas kasi may pasok kaya ito muna yung pinaka pahinga po natin ngayong araw. So medyo matagal tayong nag-garden kanina kasi panay ang laro namin ni Marco. Tapos Jaden lumabas din. Panay ang laro namin ng, uh, ng walkie. Yun, kaya natagalan tayo sa paglilinis uh, ng garden. So ngayon nag-ihaw kami ng talong po doon. Yung mga na-harvest namin kanina. Kaya medyo yan, may ginagawa pa tayong kaunti. Hindi lang to, mayroon pa doon. So ina-harvest ko na to kasi mag-frost uh, na.
Kahit kasi sa gabi plus two siya, uh, malamig pa rin po. Minus three yung uh, low niya. Kaya mas magandang i-harvest ko na, baka maunahan po tayo ng uh, lamig. Dami siyang bunga. Nanilaw na nga oh. So kahit ano lang, panglagay sa suka, marami to ba. Sulit to. So last year wala tayong gaanong siling labuyo, pero ngayon marami. So may mga kunting pula naman, pero okay lang. Okay lang po yan. So diretso po ito sa suka mamaya. So yan. So ito po muna yung ating uh, vlog po ngayong uh, hapon. Medyo napagod po tayo ngayon kasi ang dami po nating uh, ginawa. And so bukas siguro, bukas sila papakita yung ating mga ginawa. So hanggang sa muli po mga kagulay, thank you po for watching and uh, see you po my next vlog. Baka nasunog na, <laughs> nasunog na po yung aking uh, nilulutong uh, iniihaw na talong po doon. So puntahan ko lamang po. Maraming salamat po and uh, thank you for uh, watching po.